R M N Balitang Sports.
Nagawang itumba ng Team Philippines ang host country na Vietnam sa score na seventy-five to fifty-five sa semifinal game kaugnay sa ginaganap na boys basketball event sa thirteenth ASEAN Schools Games sa Da Nang City doon sa Vietnam. Bumida sa panalo ng Pilipinas sa kabila ng maingay na home crowd ang mga players na sina John Earl Media na nagpakawala ng twenty-one points at si Mark Esperanza nag-ambag naman ng fifteen points. Bukas sasabak sa gold medal game ang boys team ng Pilipinas kontra naman sa Indonesia. Samantala, abay sa volleyball naman, nagtala ng unang panalo ang Alas Pilipinas sa ginaganap na twenty twenty-four A B C Challenge Cup for Men sa Bahrain matapos na makalusot sa four sets laban sa Indonesia, twenty-five twenty-three, twenty-three twenty-five, twenty-five fourteen at twenty-five twenty-two bilang bahagi ng classification round. Target na lamang ngayon ng mga Pinoy na mapangat ang rankings para sa best ever top ten finish kontra naman sa national team ng Thailand o kaya naman ng Chinese Taipei. Kung malalaon na rito, lumasap na magkasunod na talo ang Alas Pilipinas sa mas malalakas na team na China at Bahrain. Sa next game ng national team ng bansa na Alas Pilipinas, bukas po yan Biyernes sa nine place.